Barko ni Bay Joy.
Ah.
Gwapo. Ito yung sinasabi ko, gusto kong gayahin tong ano niya, pilot house na paganda. Wow, yung pana niya. Ganda oh. Yung manibela. Pagaya ko to sa ano.
Ilit ta. Una lang tayo magkikarga de. Usa lang ka mo.
Gapuha sa ko ano.
Asa ato tanawa.
Oh, gapuha sa setup. Uy, kasi naka-design na di oy. Gwapo man kayo. Pwede is ka tao oh.
Ah, guys, la ra gyapon.
Ha?
Guys, la ra gyapon ang isla.
Nag-design? Oo ba? May kay pakapurma oh.
Lito na nol.
Gwapo kay makahimo bay, lami kay gayahon. Salamat kayo. Gwapo wa oy, ano? Kini oh, ibog kay ko ani oh. Kani, gwapo kayo. Ay, kagwapo. Lapad kayo jay, no? Grabe. Ako niyan ipagaya ha. <laughs> Ipagaya na to ni. Kini nga top oh, gwapo kay pakahimo sa top.
Ah, sakto lang.
Oo. Bay, unsay unsay kambyada ani? Tersera, segunda?
Ganda.
Segunda. L C twenty-four. Oh, jay. Sige, sige. Regards niya ko sa mga taga kanipo.